Hello! Magandang tanghali. Tayo ay mananghalian na. Ang ulam namin ay hindi na putok-batok. Kahapon pamputok-batok yung ulam namin. So ang ulam namin ngayon ay <laughs> ayun, paksiw na tilapia with sabaw naman. Ayan. Ayan ang ulam namin ngayon. So ikaw, Jeff, ano ulam mo? Tilapia din.
Tilapia din. <laughs>
<laughs> Ah, saan na?
Baba!
Ayan. Kahapon kasi ang ulam namin, parang pamputok-batok yon.
Baba!
Tingnan mo yung kasama namin. Sumakit yung leeg kahapon at saka ulo. Ngayon, masama ang pakiramdam niya. Kaya, <laughs> isda muna kami ngayon. Diba? Ayan. So, ayan guys, kain na tayo. Magkamay ako kasi tilapia yung ulam namin. Sabi ko, wisit ka, alis! Alis! Ayan guys, kakain na kami.
Madam, hindi ka pa kakain, madam. 650 sukle.
Ay, ay.
<laughs>
Oh.
Ah.
Walang sausawan.
Ayan. Kasawsawan. Wala. Paksiw naman to eh.
Talong.
Ayan. Kain na tayo.
Walang sausawan.
Maasim naman eh. Wala ko sabaw. Maasim din yung sabaw ah.
Oh.
<laughs> Magkakapatid yung ulam namin, no? Tilapia. Ba't ito pinutulan?
Pinagit pa ninyo.
Pinili mo yung paborito pa ni Madam.
Oo.
Ano? Ulo talaga.
Asim lang sabaw niyan.
Ha?
Asim.
Tama lang yan sa'yo.
Maasim nga eh.
Ah.
Inumin mo yan, Jeff. Maasim.
Maasim eh.
175 over 122.
175?
<laughs> Ayan yung ano, BP daw niya kagabi. Pagkatapos kumain ng ano,
Dakdakan.
ng <laughs> putok batok ulam namin kahapon, pumutok na yung batok ko. <laughs> Ang BP niya ay ano, 175 over 120. Grabe. Buti hindi ka na ano nun, ha? Nakayanan mo yun. May bawi kami ngayon. Isda ulam namin puro tilapia. <laughs> Eh ako din parang ano eh. Hindi naman sa ano ko. Yung ibang pakiramdam ko ba yung, ano ba tawag doon yung, parang nanakit yung mga ano ko eh. Joints ko eh. Delikado na talaga pag puro putok-batok ang ulamin mo.
Ay,
Si Kuya Jeff, wala pa ako? Yeah. Ay, yan na. Hello. Thank you.
Ay, madam.
Okay, thank you. Wala na YouTube mo? Wala na?
Ha?
Wala na ikaw kain lang. Ah, YouTube lang? Laki-laki ko YouTube. Parehas na sa kanya. Sige, tingnan mo ate. Sige na, ganun lang. Sige, sige.
Sa YouTube.
Oh, sige, sige, ganyan.
Hindi. Baka ano lang yun. Anong tawag doon?
Sige, malaki na. Malaki na ko mo.
Ganyan, ganyan.
Sige, oo, oh, ganun.
<laughs>
<laughs> Sige na.
Hindi. Magano naman tayo, magformal naman din. <laughs>
Eh. Sige, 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 sige. Eh.
Ah.
<laughs>
di maganda yung turo mo ah.
<laughs>
Para kita na ko ma-TikTok niya. Marami na sila kain ganon. Malaki, malaki na, kuya, ganon. Hawak na ganon. Wala na siya eh.
Mabulunan tayo nun.
Ha, Kuya Jeff?
Meron ako ng bombay dito. Lakihan ko ang subo. <laughs>
Turo pa lang.
Dalawa!
600 din ako masulat. Kulit mo ikaw dyan.
Hindi, ito yung nakita.
Hindi dito.
Saan kumakain?
Kulang. Ah.
Bitin ako sa kanin.
Hindi ako?
Hindi. May ano dito. Yung tutong, sinapawan ko. Ayan o. <laughs> Nabitin ako sa kanin.
Ah, kahar ko na malaki. <laughs>
<laughs>
Ah, malaki.
Nabitin ako sa kanin, kaya itong tutong, nilagyan kong tubig, ayan, lumambot. Ah.
<laughs> Ay, nako.
Di ba sayang din yan, mahal ang bigas ngayon.
Oh.
Di ba?
Opo.
Mahal ang bigas ngayon eh.
Ito, kanin mo. Ito lang.
Ano pangalan YouTube channel? Ito meron tubig niya sa loob.
Ha?
Bakit tubig?
Ano pangalan ng YouTube channel mo, madam?
Nilagyan ko tubig para lumambot.
Ah, ikaw na lagay mo.
Sa kanya nga, darak kinakain niya.
Gusto mo Maria?
Masarap naman.
Barya daw, madam.
Ayan.
Ate, gusto mo Maria?
Maria. Wala akong buo.
Okay.
Ah, ano yan?
200.
Ay, ano, 2,000.
Okay.
Wala akong kutsara.
Ayun o.
So,
Tanong mo kung darak ba yung kinakain nila o mais.
Sino?
eto na ate.
Ano daw kinakain nyo?
Ako?
Kumakain kayo kanin?
Pwede kanin lang ako kain. Pwede chapati.
Ang chipate?
Eto mamaya tanghali ako kain na kanin.
Pag umaga,
Gabi lang, chapati lang.
ano yun?
Roti, chapati, tinapay.
Aw,
Darak.
Yung ginaganon, ganon.
tinapay lang.
Oh, para ganun lang.
Ginaganon, ganon.
Oo.
Ganyan.
Alam mo na siguro si Kuya Jeff, kita na si Kuya Jeff lang.
Aw, kumain.
Tanghali na ako kain kanin. Mamaya gabi na ako kain na chapati lang. Roti.
Sa umaga.
Ah,
Maga hindi ako makain.
Kaya,
Hindi na ako makain umaga. Tingnan mo, anong oras na ako hindi makain.
hindi ka kumakain pag umaga?
Hindi na. Wala ako kain umaga.
Dapat kain ka na umaga, huwag sa gabi.
Inom na coffee lang. Para maga ko inom na coffee lang. Coffee.
sa India ganun din. Umaga wala kain.
Hindi ako pwede kain na maga, tanghali, hapon, gano'n lang. Gabi lang. Maga, 9 o'clock. Tanghali, 2:30, 2 o'clock.
Hmm?
Gabi lang, 8 o'clock na kain.
No?
Ah, okay. O kasi ano maaga, tanghali.
Kakaiba ka.
Ako hindi na kain maga. Ako 5:30 ako gising. 6 o'clock na inom ako coffee.
Hmm.
7 ako 30 pasok. Para wala na ako gutom. Inom na coffee.
Mamaya ako gutom na siguro 10:30, 11 o'clock. Iinom na ako avocado juice. Bago nagawa avocado juice na sa suki ko. Para hindi nalagay jello tsaka sugar hindi. No sugar.
Tibay niya, no? Simula umaga, wala pang ihi-ihi yan.
Ganun sila, no? Halika na, Mingming, dali na.
Mas lalagay na ng pera na sa lalim.
Yan.
Underwear nila.
No. Na. Asan ako na?
Ya! Dalawang wall pan, neck.
And guys, tapos na kami kumain.
Dalawang neck.
Please like, share, comment, and subscribe po. Thank you for watching, guys.
Parehas neck.
Bye-bye.
Stock na.